Yan po mga kaibigan, yan po ang barko na pinaka mataas na barko mga kaibigan. Papunta po yun ng Mindanao. Dito po tayo sa Burgos. Yung mga maramihang isda dito po dumudoong.
Akatong tulo lagi nga birhan. Adi ni sa lubang gawas lubang.
Itong malaking isda mga kaibigan, ito ay tinatawag na dorado. At nasa sayo lang kung kukunin mo ito at saka i-deliver mo ito sa ibang palengke ng Leyte. Dahil ito ay Southern Leyte, Burgos po ito mga kaibigan. At saka ibibinta ito sa ibang palengke. Maliit lang ang tubo, mga 10 pesos lang o 15 pesos. Kukunin mo ito, bali 80 kilos o kailangan abot ng 100 kilos o 80 kilos dahil para maging sulit yung pagbabiyahe mo sa ibang lugar ng lungsod. Kaya mga kaibigan, na ito lang ito madalian na kailangan mo lang na puhunan dito dahil hindi ito basta-basta.
Napay sa barangay kapit ka tuga.
May tubig. Ang salay siya magkuhan nagdayang na 2 kilos.
Gari ibo tanggap, gari kap.
Are.
Sibog. Para. Apil lagi ko.
Ako. Jess Reconsial.
Kabad do. Kabad do.
Saksi ni ini si Sangay Idi.
Apilon no si Idi.
Apil og saksi si Borod Mercy.
Patay.
Luyo niadtong dakong kahoy. Didto may taong nag-ukoy-ukoy. Og sa kalit mitikyop ang kangitngit. Kay gidag-uman man ang langit. Ang butag naunsa ba, naundang ilang romansa. Tuyo akong gilili.
Apan imo lamang gikipi. Isaad ko kini sa langit. Kung dunay pughak, duna say langit-langit.
To.
Ug ang suga sa kapalaran napalong kay imong giihian. Sa ilalom sa inyong silong, dunay taong nagapugong, iyang lisik nagaong-ong.
Okay kayo, palakpak mo tanan, pakpak. Mao kini siya akong amigo, membros tambal. Oo.
Tambalos-los.
Oh. Kay kinanglan naman niya tambalan niyang loslos. Kay di gani tambalan loslos, di naman mo barog. Mo na.
Eh, gawa sa bukan hoy nimo ko.
Oh. Okay, tinuod ba ya?
Tambalos.
Los-los. Oh.
Tambalos-los.
Okay kayo.
Ah.
Bigyan mo pare, salamat pare. Putang ina ko pare, parang dinudurog yung puso ko. Binibigyan mo naman uli ako. Kahit ganito yan. Binibigyan ako ng saging.
Kapay limokong dito.
Oh, pare, wala may ukok pare. Oh, ito mga kaibigan ko to dito sa hanginan. Ito mga mahirap lang ito sila pero maganda yung mga ugali. Hindi yung mga taong mayayaman doon sa kapatagan. Ano na sila? Oh, itong lalaki ito parang may video. Lumalayas naman. Oh. Kasi nakikita niya na ang pugi-pugi pala niya. Oh. Oh. Ayan na dito. Ayan, tingnan mo mga kaibigan. Hindi pa ito bagyo ah. Ang hangin-hangin na dito mga kaibigan. Ayan,
Hanginan mo yan. Hindi ba naman bagyo?
tingnan mo. Meron akong kalo kaibigan. Kasi dito mga kaibigan, kapag hindi ka nagkalo, pati yung ulo mo may pagkahangin rin.
Sabok. Sana yung sabok. Liwanga man na.
Oh.
Sana yung sabok. Di ko na manokol.
Pag hindi ka magkakalo nito, hangin na hanginon ka na.
Atong imo ba binuyan? Sukol mo ito. Wala man na, wala man na yung pagkisuklan.
Ah.
Pre! Pre!
Binibisita ko ito kaibigan.
Pre!
Ito siya, bilib ako nito. Dahil nagtatrabaho pa rin siya, pero membro ito sa PW, sa to? PWD dahil para po sa hindi po ano, wala po siya dito sa kuan.
Walang paa.
Walang paa siya pero bilib rin ako dito.
Parang paa, walang tiil. Walang paa, pero
Oh, bilib ako dito. Dahil kahit siya may kuan, kahit siya putol, nagtatrabaho rin siya.
May pinsan.
Nagbabasketball nga eh.
Eh, putol lang isang paa.
Oh. Oh, nagdadang pa ito.
Donut.
Pero oh, nagdangking, nagdang pa ito, Dunkin Donuts. Ayan.
Nagdadang. Nagdala mong Dunkin Donuts.
Oh. Itong kaibigan ko ito.
Oh. Ito ang signal namin.
Ayan, dispatcher ito do, dispatcher. Palagi naman ito siyang maraming checks dahil yung babae, dikit-dikitan man ito. Niya. Dikit-dikitan niya yung babae. Sabi ng babae, yo, mag-ask ka man naman muna.
Ang gawas pugan hoy nimo ko. Aho inong kang kasuhan may labuil si otro.
<laughs> Bago pa na bago na ah, nasundugo ni mo style.
Winter Gitra.
Oh. Dito po sa lugar na ito, kailangan yung mga oras ay ginto dahil yung itong kaibigan ko, umiinom yan, pero may oras pa rin siya pagluluto sa kanyang asawa.
Ahong ikuha. Dok-dokon. Oo, ahong ibalik og taan.
Dahil pag hindi siya magluto, hindi man yun pagbigyan.
Ingon ini na pud ako ako.
Na, hindi yan pagbigyan. Oh, yan. Membro man sa USA.
Mario bagi tambal og.
Under sa asawa. Oh, mo na.
Yung Mario rin daw.
Luto ni siya. Oh. Ako po sa una kay niabot ko nagbuwag mi sa asawa, membro po ko sa bini. Biniyag asawa.
Biniyo ka sa aradyo ni Sigo.
Oh. Oh.
Inggawa sa puganoy.
Di mo po.
Pero karon kay isog naman ko bay. Di pa sa imi ko karon. Ano man isog mo ko, di na magpa-under og asawa. Oh, mo na. <clears throat>
Mo na nga ho. Ernest atubangan.
Oh.
Ganda-ganda.
Dagan-dagan.
<laughs>
Na lungig man na siya.
Pa.
Mo lungig na siya kay ang lugaw nahaluto na.
Oh, nandito pa oh.
Na kailangan wala na makihoy diyan. Wala kihoy.
Oh, nandito.
Oh, meron pa siya mag-ano pa yan ng bibiron. Yan ang buhay talaga. Oh, construction pa yan bukas. Hindi naman ito bubo.
Adyo na mga kantahan ko.
Oh, hindi naman ito sinungaling aking salita.
Ang kanta nito.
Imo.
Ang kanta nito.
Oh, yan. Pare.
Kumakanta na lang ako ng ano?
Pare. Tarungin mo yung paglugo, pare. Baka mayroon kagaw, pare, bakterya, pare. Tarungin mo, lagyan mo ng mabuti na ano kasi naho.
Oh.
Yung kamay mo, pare, maraming simento. Kasi trabaho siya sa construction. Oh. Ayan, may gatas na pala. Okay.
Don.
Bagyo.
Don. Kini hong limokon, gamaya na ni langgam na ni ha.
Ayan, ayan, ayan. Ha?
Pero gihanjo na ni 500 way baligya.
Alimokon daw.
Alimo ko daw.
Ayan, alimokon. Kaya pala pagpunta ko dito, yung saba-saba na ito. Mahal, mahal, mahal isda, mahal isda. Barok. Uy, kanina may ngoy.
Katong green.
Mahal, mahal isda, mahal isda.
Gihanjo pa ba na duha ni mo baligya.
500 bay, ayun na baligya bay.
Sa mga kotay.
Ahong pabariyan ni 200 buhian.
Ha?
Sugot ko. Buhian, bariyag 200 buhian.
Okay, muwali man nimo.
Pero dadon, pero dadon.
Muuli man ni na ho. <laughs>
Ah, oo, di ay.
Kabuhi na uli.
Sa buhay na ni, muli na ho.
Na di na na mo kuha na nimo. Bawal man nga na kuno bay, pero di man.
Di man ang katong kuan katong mga katong
Katong Philippine Eagle.
Philippine Eagle.
oh labang hubaa dyan ho atong adyaw.
Di gibawal gyapon nimo.
Na di Philippine Eagle dire bay.
Kuha ko dito sa kabalian.
Kanog banog lagi.
Aning gibaligya na pagos Kuan ra to akong gibaligya to, 1,200.
Ha, kabalian? Ildos?
Anak ko ah, murag
Di naman po nimo gibaligya bay.
nasa maasoy na eh, bisan danas bahay diha gi bariyan 1,200. Gikuanan lagi ko kay hadlo ko sa DNR ba.
Matay, pare, kaibigan.
Kay gubas imong anak ang
Mahangin talaga dito sa hanginan. Hindi pa ito bagyo.
Dinin
Hindi pa ito bagyo, kaibigan. Dito sa lugar na to, nasanay na sila pag na malabagyo ang lugar na to. Yung mga niyog nila dito, parang matigas na rin ang mga pangan ng mga niyog dito. Oh.
Martes, Martes, bye.
Oh.
Martes na naman mo kwarta.
Matis na lang.
500 ba kaya ko na?
Oh. Kaya ang mga tao dito, malalakas ang hangin.
Ya 9
Hindi naman kami lasing, konti lang. Okay.
bye.
Nuebe.
9 unahan ka ng 500.
Walang problema, kaibigan. Basta problemahin mo lang ang problema mo.
Kaya akong kuha na lagi.
Sabi niya, bibili na siya ng tuba sa akin.
Ari kuan ko.
Uunhan niya lang 500. Arkansi pa ko ng 300, kaibigan, dahil 300, 800 yung kumprada ko. Pero walang problema, kaibigan.
Dan siya pagkuan.
Dahil babayaran mo man yan.
Ha?
100 lang yung ginansya ko, kaibigan, ha.
Ini kuha na ko.
Ha, 100 lang yung kaibigan, yung ginansya ko. Pag hindi mo sinauli yung galon, kaibigan, talaga wala na akong ginansya, kaibigan.
Ngano di man iuli nga na makakanunay dire.
Siyempre, kaibigan. Istorya man lang to, kaibigan, kasi vlog ito eh. <clears throat> Oh. <laughs> Ayan, tingnan mo yung kaibigan natin. Oh.
Iya ano?
Pahilom-hilom man yan.
Yan.
Oh. Pero pag may chicks, pautog man yan.
Yan si John Paul Perez.
<laughs> Pero ngaron pa ako kare, dagadin mo kabay.
Batan Cecil.
Abot lang ni sisile. <laughs> Bantog na kay gwapo. Hun. Ako membro ko sa gwapo hun. Ugma pa po hun. Ang pagkagwapo.
Lo. Madula man nung dayon.
Ha? Dito po sa lugar na ito, kailangan yung mga oras ay ginto dahil yung itong kaibigan ko, umiinom yan, pero may oras pa rin siya pagluluto sa kanyang asawa.
Ahong ikuha. Dok-dok Oo, ahong ibalik og taan.
Dahil pag hindi siya magluto, hindi man yun pagbigyan.
Ingon ini na pud ako ba?
<laughs> Na, hindi yan pagbigyan. Oh, yan. Membro man sa USA.
Mayo magitambal og hubas.
USA. Ako po, membro po ko sa USA. Under sa asawa. Oh, mo na.
Yung Mario daw.
Luto ni siya. Oh. Ako po, sa una kay niabot ko, nagbuwag mi sa asawa, membro po ko sa Bini. Biniyag asawa.
Biniyo ka sa aradyo ni Sigo.
Oh. Oh.
Inggawa sa puganoy.
Di mo
Pero karon kay isog naman ko bay. Di pa sa iming po karon.
To.
Ano man isog mo ko, di na magpa-under og asawa. Oh, mo na. <clears throat>
Mo na nga ho. Ernest atubangan.
Oh.
Ganda-ganda.
Dagan-dagan.
<laughs>
Na lungig man na siya. Mulungig na siya kay ang lugaw nahaluto na.
Oh, nandito pa oh.
Na kailangan wala na makihoy diyan. Wala kihoy.
Oh, nandito oh.
Oh, meron pa siya, mag-ano pa yan ng bibiron. Yan ang buhay talaga. Oh, construction pa yan bukas. Hindi naman ito bubo.
Adyo na mga kantahan ko.
Oh, hindi naman ito sinungaling aking salita.
Ang kanta nito.
Imo.
Ang kanta nito.
Oh, yan. Pare.
Kumakanta na lang ako ng ano?
Pare. Tarungin mo yung paglugo, pare. Baka mayroon kagaw, pare, bakterya, pare. Tarungin mo, lagyan mo ng mabuti na ano kasi yung kamay mo, pare, maraming simento.
Oh.
Kasi trabaho siya sa construction. Oh. Ayan, may gatas na pala. Okay, overbrand pala. Pare, akala ko ba isagol na to yan sa Tanduay, pare? Sabi mo, laki na sa Tanduay. Oh, Tanduay milk.
Pagkatapos nitong tumimpla, kumanta lang ako sa akong katre sa higaanan nangandoy nga ikaw inday ikaw
Ayan. Oh. Abi ko na ko.
sa higayon
Naapo na yung katunan na ito.
kumingaw nintawag ka sa akong cellphone. Adios.
Okay kayo.
Sige, adyo.